Posible raw na i-trade na si Butler ng Heat sa susunod na season. Natalo man ng Miami Heat sa unang round ng playoffs laban sa Boston Celtics, subalit may malaking babala pa rin pagdating kay Jimmy Butler na masasandalan ang mga fans nila kapag sila ay nakipagtalo sa mga fans naman ng iba. Dahil pwedeng sabihin na kaya lang natalo ang Miami sa Boston, hindi kasi nakapaglaro itong si Butler. Ito ay dahil sa hindi agad gumaling ang injury niya sa tuhod na nakuha niya sa laro nila sa play-in tournament. At dahil sa hindi nakapaglaro si Butler, maraming nakitang butas sa naging performance ng kanilang team sa playoffs, lalo na sa kanilang roster, na dapat nga nilang mailagay sa ayos sa darating na off-season. At mukhang desidido na talaga si Pat Riley na gumawa na ng malaking pagbabago sa kanilang team. Mabalik lamang sila na maging contender muli para sa kampyonato. Isa sa imposible pero posibleng pwedeng gawin ng opisina ng Miami Heat ay ang i-trade na nila si Butler upang makakuha sila ng mga pyesa na makakatulong sa kanila sa pagsasaayos ng kanilang koponan. Habang ang pag-trade kay Butler ay malayo pa sa katotohanan sa ngayon, may isang analyst naman ang nagbulgar ng isang nakakagulat na revelasyon na nagsasabi na si Butler daw ay malalagay sa nakakaintrigang posisyon sa susunod na season. At bagaman na halata naman na gusto pa rin ng Heat na manatili pa rin sa kanila itong si Butler dahil siya nga ang puso at sentro ng lahat ng magagandang nangyari sa kanilang koponan sa loob ng nakalipas ng limang taon, subalit ang hinihingi nito na one hundred thirty-five million dollars na kontrata ay lubhang makakabigat daw para sa Heat, na magiging balakid daw iyon sa kanilang mga plano na maisaayos ang kanilang team. At habang nag-aalangan pa nga ang Miami na bigyan ng isang max contract ang isang thirty-five years old na na player, ang Philadelphia seventy-sixers naman daw ay nagpapakita ng interes na makuha nilang muli ang serbisyo ni Butler, na sila raw ay natuto na sa naging pagkakamali nila kay Tobias Harris at handa na silang magbayad ng malaki upang maging magkakampi na muli itong sina Jimmy Butler at Joel Embiid. At idinetalye nga ni Wes Goldberg ng All You Can Heat ang detalye ng isang hypothetical deal para kay Butler. Sa trade raw na magaganap kay Butler, makakakuha raw ng ilang first round picks ang Miami at magkakaroon pa sila ng ten million dollars na cap space at financial flexibility na mababa raw sa luxury tax. At kung hindi raw magkakasundo sina Butler at ang Miami Heat para sa isang extension, ang seventy-sixers daw ay nakahanda na bigyan siya ng max contract. Kaya posible raw talaga na mapunta itong si Butler sa Philly. Naging magkaibigan nga itong sina Butler at Embiid nung sila ay magkakampi pa sa Sixers sa season ng two thousand eighteen two thousand nineteen. Isa pa sa magiging kagandahan ng muling pagiging magkakampi nina Butler at Embiid, kung sakali man, ay may makakasama na sila ngayon na bata at isang magaling din naman na player na si Tyrese Maxey. Kaya't ang timing ng pagbalik ni Butler sa Philly ay maganda talaga kung matutuloy man. Dahil nakasalalay pa rin nga ang pagbalik niya doon kapag handa na ang Miami na pakawalan na ang kanilang franchise player.